Question. Kay Kuya Eman, paunang bunga about sa panganay. Meron ba akong something na maibibigay bilang paunang bunga? Something nakakaiba na naiproduce tayo. Dati antukin ka. May isang pangyayari na naganap. Tapos yung antok mo hindi dumapo sa'yo. Ibig sabihin may something nakakaibang nangyari. So yun yung dapat na makita natin kasi yun yung magsisilbing paunang bunga. Yung madalas nating inuunang in, o, iniisip, siyang nare-retain sa isip natin at ikinikilos ng katawan natin involuntarily. Ibig sabihin ng involuntarily, kusa mo siyang ginagawa out of nowhere. Yung bagay na meron yung puso mo, yun yung daw yung something na kayamanan na meron. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuting bagay mula sa kanyang mabuting kayamanan. Ibig sabihin, naglimpa ka ng mabuti. Gumagawa ka ng mabuti. Yun daw yung lumalabas sa action mo, sa ruwak mo, sa kaluluwa mo. Hindi tayo nangapagod sa paggawa ng mabuti.
Gusto mo daw maging tao na nagsiserve kay Yahweh. Kailangan maging fruitful being ka. Sabihin daw may purpose, purposeful. Paano gagawin yun? Hihiwalay ka doon sa mga ginagawa ng normal na kinikilos ng tao. Mabunga yung kinikilos mo. At yun yung sinisikap natin gawin ngayon. Paano nagiging fruitful yung ginagawa mo? Kung i-visualize mo siya, matamis, ma- maganda yung itsura ng prutas, fruitful eh. Yun yung gagawin natin ngayon. Kailangan malaman ko muna ano yung nasa puso ko. Doon napapasok yung paglilinis. So magsasabat ka. Ibig sabihin kung sabat, more on dun sa sabat na na yung ginagawa natin, na magpapahinga. Masama-sasamang galing sa labi, kinasusuklaman daw ni Yahweh. Tapos yung mga sumisigaw daw ng katotohanan, kinalulugdan niya, kinatutuwa niya. Kay Yahweh nang galing lahat, kaya si Yahweh ang unahin sa lahat ng pagkakataon. Papakinggan niya kung sino yung nagpapakabait. O meaning natin, mabuti. Sinisikap mo magtuwid, gumawa ng mabuti. Siyempre, pagkakalooban niya yung gusto mo.
Yung unang bunga, magmumula sa iyo yun, Pero yung paunang bunga na yun, dapat inilalagay mo kay Yahweh. Kasi yun yung magpapakita na si Yahweh talaga yung inuuna mo. Kung yung paunang bunga mo, napupunta sa Kanya. Ang tie na i-break mo, yung bagay na pangsanlibutan, yung tie nung kay Yahweh, huwag mong i-break para siya yung manatiling number one. Huwag kang mata- mapagod sa paggawa ng mabuti. Number one, panalangin, pagpupondo. Mabuti yung bagay niyo kasi hindi ka napapagod gumawa ng mabuti. Kasi yung pagpupondo, mabuti yun eh. So huwag kayong mapagod na ipagpatuloy yung mga ganung bagay kasi yun yung isang first fruits mo bilang bata, isang uri ng paunang bunga yun na paggising mo, iniaalay mo yung unang mga oras para kay Yahweh.
Parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan, at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya sa iyo ring handugan. Sa gayon kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan.